Ang ina mo, walang niya. Ayos siya.
Ang kapal ng mukha mo.
Tapos yun, ayos yun, kaya mararamdaman mo yung sinasabi ko.
Ang ina mo, may asawa ka, umuwi ka ron.
Maniwala ka. Bakit hindi mo sinasabi sa kanya? Ba't pinapunta mo pa ako rito? Tapos ngayon ganyan na sasabihin mo kung nadatnan ko kayo ng boyfriend mo? Hmm? Ang kapal mo!
Oh, alam mo pala eh.
Alam ko nga! Putang ina mo!
Putang ina mo, tulungan ka.
Huling beses na to! Putang ina mo!
Huwag ka na manakit! Ha?
Putang ina mo!
Huwag ka na manakit!
Papatayin na kita rin.
Kapal ng mukha mo!
Putang ina mo!
Teka lang, hoy!
Ina mo!
Gago ka! Papulis niyo na nga to!
Muna, muna.
Tangina mo!
Papulis niyo na to!
Tangina mo, gago!
Tangina mo! Gago ka! Ang kapal ng mukha mo!
Tandaan mo yung ginawa mo, okay?
Ang kapal ng mukha mo!
Ang ina mo, hindi mo ako nagpilit pumunta rito, pinapunta mo ako ganito.
Ang ina mo, lol! Hindi lang bumili kaya pala nandiyan ka na!
Ah, mag-usap tayo ron, okay na?
Lol!
Mag-usap na tayo sandali, halika na.
Baba na lang kayo, baba na. Nakakakuha ka.
Mag-usap na tayo sandali.
Eh!
Mag-uusap na tayo sandali, hindi ako uuwi nang hindi mo kakausapin.
Ina mo ka!
Halika na.
Kapal ng mukha mo!
Hindi, hindi na kami sa Olivares lang, no? Tangina mo.
Puta! Ang ina mo rin! Gago ka!
Diba? Yun yung sinasabi ko.
Di mo pa nga ako pinapalaman! Sinasaktan mo ako!
Gago! Pinala mo kita!
Pinalaman mo ako!
Putang ina mo! Baka...
Ang ina mo ka! Kapal ng mukha mo!
Putang ina mo, huwag mo akong pagmalaki natin. Tingnan mo, sasampulan ko yun. Putang ina mo.
Ba't ba si Jolly ba ginanyan ko?
Putang ina mo.
Ha?
Gago.
Ang ina mo, kapal ng mukha mo!
Ikaw ang makapal ang mukha.
Ikaw!
Tang ina mo, sinungaling ka.
Ang ina mo! Sinungaling ikaw yun!
Putang ina mo, manlalaki ka lang naman lalaki.
Sige pa! Sige pa!
Putang ina mo, ang dami pagdidemonyo yung tao.
Ang ina mo, umuwi ka sa asawa mo!
Sige, baba na lang kayo dito. Ano ba?
Oh, hindi na kami.
Baba na lang kayo, baba na.
Bilis!
Okay, mga.
Mahal ko siya.